Knock, knock! Dami niyo pala. Nabalitaan ko kasi yung nangyari. Nandito ako para makiramay.
Walang hiya ka.
Oh my God! You're alive! I thought you were dead. Sorry. Um, flowers for you, Doc Franco. Bastos ka! Oh! Huwag kang lalapit. Kilala mo kung sino ko. But I know, mukhang korona ng patay yung nadala kong bulaklak. Eh, di pala bagay ito sa buhay. Dapat sa patay kasi ito binibigay. Too late na kasi nung napansin ko eh.
Walang hiya ka talaga.
<laughs> At least, hindi ko ginamit pang advertise ng kumpanya ko. Parang ginawa niyo dati. Naalala niyo? Kayo? Ikaw, Portia, naalala mo?
Salamat. Salamat po. Ay, shh, patanggal mo to kasi small time to. Dito nyo ilagay yan, no?
Ang titigas ng mga mukha niyo. Wala kayong respeto sa burol ng tatay ko. At dito pa kayo nag-promote ng brand niyo walang kwenta? Pero, ganda ng bulaklak mo. Na-inspire akong tumula. Roses are red, violets are blue. Nakakainis ang mga evil. I will destroy you. Umalis ka na! Get out of here! Matakot. Bakit? Gusto ko lang naman ipakita yung concern ko sa tatay ng kapatid ko.
Ano ginagawa mo rito?
Kayo na nga binisita, kayo pagalit. Curious lang naman ako sa Excelsior Genesis. Tama nga yung sinabi nila, no? Tumabi ka nga! Ganda ng facilities niyo. Mahal ang mga gamit. Pero sa totoo lang, ang dali bumili nito eh. In fact, meron na kami sa Mutiang Maria. Actually, meron na din kaming mga doctors na tumutulong sa pag-aaral kung anong gagawin sa mutya para magkaroon pa ng maraming gamot. Ang galing nga eh. Gulat ako. Ang bilis magtrabaho. Siguro nararamdaman ng mutya na hindi ko to ginagawa para sa pera. <laughs> Kaya yun, sinashare niya yung secrets niya sa akin.
Kahit na anong gawin mo, hindi mo kayang tapatan ng Nexcelsium.
Hindi ko naman po talaga tatapatan. Hihigitan ko. Balita ko, hindi niyo napagaling si Aling Belen. Sayang. Pero buti na lang may Mutyang Maria Wellness. May mapupuntahan ng mga taong katulad niya. Yung totoong may malasakit sa kalagayan niya.
Hindi ko pa talaga.
Oh, Sina!
Rep! Ma, tulungan mo nanay mo!
Bastos!
Mas mabuti ng bastos kaysa mamamatay tao.